Ayan, eto na nga mga guys, ang pinakahihintay nila ang pagluluto ko ng special bagoong alamang.
Wow.
So ayan ang ating mga ingredients, pinaghandaan talaga natin yan para naman syempre masarap ang preparasyon. Ayan nga, habang pinapakuluan natin ang ating meat, ayan, maghiwa-hiwa muna tayo ng mga sahog. Syempre, dapat kompleto ang sahog para mas lalong sasarap ang niluluto nating bagoong alamang. So ayan na nga, piniprepare na natin yan. So ayan, oh, tingnan nyo naman, ayan ang ating meat. Ayan, napakuluan na yan. So medyo crispy. So ayan, ilalagay natin ang ating mga ingredients. Yan. Halu-haluin lang natin yan. So ayan, habang hinahalo-halo yan, so ayan, pipigaan natin ng ating bagoong. Ganyan po ang pag-prepare ng bagoong para hindi siya maalat. Kailangan pigaan lang, wag nang hugasan para ang lasa mananatili pa rin. So ayan, sasahog na natin yan.
Huwag bagoong.
O, diba? Perfect ng bagoong natin. So after that, lalagyan natin yan ng sili, syempre. Ayan. So ayan ang ating sili. Medyo madami-dami yan para medyo maanghang-anghang. It's good for the mangga. Ayan. So ayan na nga, lalagay na natin yan. So syempre, hindi kompleto yan kapag wala talagang sili ang bagoong alamang. So habang kukulo yan, lalagyan natin ng suka. Add natin ng sugar para mas lalong delicious ang lasa. So ayan na nga, pinakuluan na natin ng maigi yan. Ayan. So gisang-gisa na yan. So ayan na, luto na.